Kasama ko ngayon si Tito Kirob at saka si Tito Nilo. Ito yung dalawang to, siya ang nag-ayos ng lambat. Tapos pagkatapos namin ito ilagay sa bangka, ihuhulog naman namin. Yan, mula doon sa kabilang side na yan hanggang doon. Tapos mamayang hapon, sobrang liit na ng tubig. Yun yung pagkakataon para uh, ikutan or baybayin natin yung lambat. Kung mayroong mga isda dito sa loob na ito, sigurado yon wala silang pupuntahan kasi pag time na mababa na yung tubig, papunta na sila sa laot, hindi naman na sila makakalabas kasi nga naiharang na namin ito. Sana naman maging matagumpay itong lakad natin na ito. Nandito na kami sa kabilang dulo. Dito kami magsisimula. Hanggang doon. Doon sa kabila. At ito ay nasa six hundred meters yung haba ng lambat na ito. So, kumpiyansa kami na ito ay maa- umaabot. six hundred meters. Pag panahon po ng, ano, ng December, nasa gabi yung high tide. Ito ay ginagamit na namin. Pero mahirap nung time na yon dahil nga hinuhulog namin ng gabi. Nagkakasabit-sabit sa mga mataas na bato yung lambat namin. So ngayong umaga, gagawin namin, pagkatapos namin ihulog, lalangoy kami, lalangoyan namin ito para sigurado bumangga.
Parang uya isa pero tuloy oh.
Yan, tapos na namin ihulog. Pagkatapos namin ihulog, ayun, si Tito Nilo ay nagpaiwan.
Wala mababatak pa kinaro to oh.
Ang ginagawa niya, pinapalapat niya yung mga kawang, yung mga part na suma, na pumatong sa bato. Uh, inaayos niya. Habang inaantay natin na bumaba pa yung tubig, andun yung lambat namin. Tapos may isa pang lambat dito. Panghuli ito ng lambiyong, ng ibis. Tara, tingnan natin. Tingnan natin kung may huli.
Marami nang bumangga doon sa lambat namin. <laughs> Ay, hindi pala amin lambat to. <laughs> Hindi pala amin lambat ito. <laughs> Eh. Tabi na kami. Iwan namin itong lambat dito. Dito muna itong lambat na ito kasi hindi naman to sa amin. <laughs> Let's go. Kung sa amin lang sana yung lambat ay baka dinala namin kaso hindi sa amin eh.
Doon lang muna siya.
<laughs> Yee, batabi na kami mga mamen.
Dito le. Ako imo inulipot bugsay.
<laughs> Yee. Bagang.
To believe in you. Even the nights are better.
Huwag kang maingay, makaka-copyright tayo eh. <laughs> Huwag ka kasi kumanta at baka tayo makopyright. <laughs> Ito yung gagamitin natin tuhugan, oh. Yee! Yee, tuhugan, oh. Isda. Mas ito yung mga kahoy natin, mga mamen. <laughs> Kanya-kanyang iskapar ay. <laughs>
Tugit ka lang. Ito yan.
Oo. Sangusa, pay litson. <laughs> Oo. <laughs> Yeah, <laughs> hindi ganyan. <laughs> Tapos na, tapos na, oh. Hmm.
Yung patrabaho ro tintendehan.
Hmm.
At itong ako patulayan ruto no waget.
Patulayan.
Pero pagkapatungan ng Ema.
Kalerlo ka. Hmm. Lapit na maluto. Hmm. Lapit nang maluto. Yung kasama ko kumakain na.
Lapak ko. Kusgit ot ot isa na anong arong sa camera. Mapahuway gahapon ka na. Matabi gahapon ah. Yat naka
Huyuga, tong maktanag na sa mabel sa baliligit ka to ay.
<laughs> hindi ka hindi ka to na maokba.
<laughs> Alas tres trenta na po ng hapon at mapapansin niyo po napakababa na ng tubig. Kanina hanggang doon yung tubig oh. Pero hindi pa rin talaga hibas ng husto kasi may tubig pa eh. Pero siguro maya-maya na oras, mga isang oras or mga hanggang dalawang oras, mahihibas talaga to ng husto.
Makakatama.
Hindi, ang daming daming pumasok sa butas. Ayan, oh, pakababaw na. Ngayon, ang daming mga isda na pumapasok sila sa butas, nagpapaiwan ay bumas sa lambat. Tirahin natin sa mata. Andito sa butas, tirahin natin. Saan ang gusto mong patama?
Ilong.
Ilong? Wala mang ilong to.
Wait lang, wait lang. Against the light ako. Wait lang. Against the light.
Ara. Mga yari to, yari.
Okay.
Tama, ah, hinay.
Ito na na.
Kabahagi ni Tito.
Hmm, tita mo.
Yun.
Kahit pagod eh.
<laughs> Ito yung lambat na to kanina, yung nilalanguyan natin, nakahuli tayo ng mga ano, mga uh, ibis. Ibis, ibis. Ya, hunas na.
Lalo pala kung nakarating kayo doon.
Manra. Ay hapunira, abuto ni Troyam. Ayan oh.
Ingat.
Kabahagin dito. Uy.
Bahagi ni tita.
Papunta na ka. Papunta na kami doon sa kabilang dulo ng lambat at aming uh, hatakin. Hindi namin ididiretso to sa bangka kasi napakababaw.
Sabi na ako na gatang.
Gagawin namin rekta na sa sako. Ayun oh. Yung kabila, yung kabilang dulo ng lambat sinisimulan na rin nila. Dito kami nag-start, sa lubungan kami.
Mga mamay.
Nandito na po kami sa lambat na nakalugmok. Ayan oh, yung lambat namin oh. Isasako na namin ni Tito Nilo. Ayun oh. Pati tulbong ay huli.
Ah, loko nga na ano.
<laughs> Guno.
Ba? Patigo.
Oo, gulping guno.
Ah, loko. May isda pa yo.
Lapu-lapu, Bren.
Lapu-lapu yan.
<laughs> Lapu-lapu. Lapu.
Ito oh. Budos. May lapu-lapu pa dito oh.
Grabe yung lapu-lapu ngayon dito, ang babaw. Oh, yung mga lapu-lapu. Uy, ito pa, lapu-lapong green.
Ito oh. Ay, ito green na lapu-lapu talaga.
Ito talaga ang tunay, lehitimong lapula.
Ay, lapu-lapu yan.
Yan. Lapu-lapo.
Lapu-lapu. Mga kailan, wala nang nakuha ng lapu-lapu dito kaya nagkukulay green eh.
Lapu-lapo.
Ito po.
Yan, oh.
Nasa bukog eh.
Lapu-lapong pula. Grabe yung mga lapu-lapo dito, ah.
Hindi na paret, bata na ito. Ah, hindi na nga nito mayayang mente.
Ay.
Pagbo. Pagbo ni Kailand.
Hindi rin makita.
Ganda.
Totoo ato bangang against the light ka.
Oh.
So, buhay. Tao. Pag response. Napag pag kanay kumuna sa inano to <laughs>
Pagbo yan.
Pagbulsa.
Pagbulsa. Pagbulsa.
Pagkapangos.
Nakita ko. Ano pa ito, no?
Ano ba ta?
Ano siguro?
Na pa? Oh, panos nga na.
Ha?
Ah, pagkaisot. Napangpang-usra kay na.
Ha? Oo. Ikaw, buhay.
Buhay, wala namang
Wala nang silbi yan.
wala namang silbi yan.
Gatsilbay ka isot. Oo, oh, tong lapu-lapu rin. Yung tika-tika.
Inaon dyan sila.
Ah, mo mo na ba?
Eh, tingin, tingin, tingin. Tingin. Wow! Dami. Kasi Kuya Ryan, siya ang kumukuha ng mga laman. Laman loob. Oh.
Pagkahila, <laughs> si tatay naghihila ng
Pati yung mga lapu-lapu green, huli.
Hayaan mo na kay Tito Nilo yan.
Kaya huli. Ano kaya? Ay, yung pinagdaanan niya. Oh.
Tumutobe sa bubugat.